Guys, ito yung gagawin natin, oh. Uh, dito gumagana ngayon. Tingnan natin sa loob kung paano ang remedyo para mapagana natin ang dowel. Ito yung spring niya. Cooling. Yan. So, dito muna tayo sa likod. Ito yung buksan natin, oh. First screw. Oh. Second. Tagal na itong hindi gumagana, guys. Ngayon, gagamitin to. Tingnan natin kung paano natin ito ma... Uh, ito pang laro sa mga alibok, dumi. Yan, pull. Pull natin palabas. Gagawin din sa kabila. Yan. Yan. Yan, ito na yung laman niya. Nako, dumi. Ang dumi, guys. Okay. So, hugasan natin to. Ah, tingnan natin kung paano natin matanggal to. Sigurado matanggal to. Tanggalin natin to, guys. Yan. Okay. So, balik natin ito mamaya dito rin. Para malinis natin yung loob. Yan. Ito naman yung tanggalin natin. Yun. Oh. Ito dapat tatlo to. Ngayon isa na lang. Isa, dalawa, tatlo. Sige, isa na lang. Di bali, meron pang naiwang isa. Isa. Hmm. O, tingnan to guys, oh. Yan, ang dumi, oh. Kaya pala hindi gumagana to. Siguro marami na tong uh, parang tubig na natuyo. Uh, mga parang bato na. Tanggalin muna natin to. Hindi natin matanggal yung motor. Yan. Okay. Sa gilid. Yun. Yan. Okay. Okay guys, ang dalawa. Ito yung lock niya. Isa, saka dalawa. Yun. Ayun. Uh, tingnan natin to. Oh. Ito yung motor niya. Okay, tanggalin natin tong casing. Yun. Ito yung lock niya. Ayan. Ang dumi nito. No? So, ito na yung tinanggal natin na uh, plastic tie or zip tie. Yan.
Tangan siguro. Kay basi magralagati.
Oh. Ano? Ito yung uh, tanggalin natin guys. Oh. Medyo matigas. Ngayon sa likod, meron itong parang uh, ano niya, daanan para matusok natin ng screwdriver.
So, ito yan. Dito yun. Yan. Yan. So, dito natin para ma-push natin, tusukin natin dito yun. Yan. Yan. Okay, ito sa harap. Itusok natin. Yun. Unti-unti natin ito. Tanggalin para hindi matusok yun. Yan guys. So, ito yung uh, natanggal natin para malapit dito. Ayun, para mas ma... Ano tayo? Tanggalin muna natin yung lock na ito. Ang ating extension saksakan natin. So, meron tong dalawang uh, screwdriver. Ayan, para ma-pull out natin itong likod. Ayun, so ito yun guys, oh. Yung lock, no? Ito yung lock para dyan. So, pababa muna natin. Ngayon, pwede na natin itong mapahiga. Okay. So, hilahin muna natin itong sa likod. Para mahiwalay natin. Ayun, pwede na natin. Ayan. Ayun. Alright. So, libre na tayo. So, ito yung pwede pa natin itong linisin. Ayan. So, linisin natin ito sa ilalim. Ito dahil marumi. Wala, isa na lang. Okay, so unang gawin muna natin. Guys, yan, ito guys, unti-unti na siya umaangat. Gagawin natin. Good. Alright. So, ito yung motor. Ito sa loob, ha. Yun. Guys, ha. Yan. Hindi na siya makapump. Ayun, ito yung laman sa loob, oh.
Hindi lumalamig.
Ito sa kamay, oh. Hindi na malamig, hindi na siya makapump. Dahil ito yung laman niya sa loob. So, tingnan natin. Yan, guys. Yun. Oh, yan. Ayun, dami na. Yun. Okay. So, huwag natin tanggalin ito. Baka hindi natin ito mabalik sa loob.
Dali lagi pa.
Sige. Puti, tanggalin natin yan sa loob. Ayan, oh. Ay, lumalabas, oh, sa kamay ko. Ito yung mga bara.
Minerals.
Mga minerals mula sa tubig na natutuyo. So, ngayon, hindi na siya maka, ano, ang dami sa loob.
Yun guys, malinis na siya. Punasan na lang natin. At uh, ibalik natin. Tanggal na natin yung mga naging bato na mga minerals doon. So, yun. Okay, na punasan na natin. Ibalik na natin ito guys. Okay. Yun. Ayun, ito na yung body niya. Punasan na natin. Linisin na natin. Ito na ba tayo? Okay naman. Ito yung motor. Ito motor.
Na, mga tubang. Ma?
Ano yan? Yan eh.
Mas kadlo. Akala ko wala siya eh. Hmm. Yan. Hmm. Next. Lagay yung ice pack. Okay, tapos yung yan. Strainer niya. Okay. Testing. Lagyan natin ng ano. Kung lalamig siya o hindi. Okay, testing natin. Yan. Ay, hindi ito gumagana dati. Ah, tingnan natin. Yan. Yun. Ah, meron siyang number one yan. Number one. Eh, kuha natin yung swing. Kung mag-swing siya, mamaya na yung cooling natin. Oh. Ito yung swing. Oh. Yan. Switch natin yung swing, ha. Oh, yun. Ayun. Okay na natin sa loob, oh. Nag-i-swing. Ayan, nag-i-swing siya. Okay. So, stop muna natin. Lagyan natin ng ice. Ito lang eh. Okay. Ito na yung ice natin, ha. Tapos, tingnan natin kung hmm.
Tapos ah,
Ito. One.
Ding.
And cooling. Tingnan natin yung cooling. Tingnan natin. Yan. Okay. Ito hindi na nararamdaman natin yung number two natin para mas lalong at swing natin. Yun!
Lugramig rin man, no?
Oh, lumamig na siya, oh. Alright. Yun na. O, te, sige, hawakan mo. Swing mo. Hold na. <laughs> Yun lang yung gagawin natin. Tanggalin natin yung uh, natuyo na mga mineral ng tubig doon sa motor natin. Huwag tayong basta-bastang papalit ng motor kaagad. Yun lang yung magiging uh, issue doon. Hindi siya makahigop dahil uh, barado. Ayun, natanggal natin yun, no? Nararamdaman na natin yung unti-unting paglamig. So, sana itong ating uh, kaunting pag-share ng ating uh, vlog ay nakakatulong sa inyo kung paano natin ayusin sa simpleng paraan ang ating air cooler. Ang brand ng ating air cooler dito is uh, Dowell. Pero uh, meron ng similarity, no? Ang mga iba't ibang klase ng uh, air cooler. So, yun lang, Inken Friends. Unti-unti nang malamig yung hangin na nararamdaman natin dahil sa gumana na yung ating uh, cooling.
Naglamig man.
Okay?
Ma!
So, Yun.
Testingin pala.
O ito, oh. Patiba yan sa ating mga nagpagawa sa atin. Oh. Yan.
Nagramita na.
Okay, pag marami pa yung ice na nilagay natin, lalamig yan. Yan, dalawa lang yung ice natin, yung ice pack kasi isa na lang. So thank you for watching. Inken D I Y P H. See you sa susunod nating vlog.